Lizzie! Lizzie! Lizzie, gumising ka! Yung anak ko tinamaan ng bala! Diyos ko! Tulungan niyo kami! Diyos ko! Tulong! Tabi! Diyos ko! Pakibukas yung pinto! Ah! Padaan! Tabi, bilisan mo! Tabi! Kailangan po ito ospital tayo! Tabi, tabi! Lizzie, kayanin mo! Nabaril siya ng ligaw na bala eh! May nagbabarilan sa harap namin!
Anong status ng pasyente? O sige, bilisan nyo!
Lizzie! Lizzie! Lizzie, gumising ka! Tulungan niyo kami! Kung hindi ko sinama si Lizzie dito, kung ginawa ko lang gusto ni Bessie,